Ngayong araw, magluluto tayo ng dalawang madaling putahe para sa ating tanigue. Una ay buttered garlic tanigue. Una, syempre magagayat tayo ng garlic. Yung tipong respeto sa isa't isa'y nais ko nang maibalik. Dumaan ang Pride Month, kaya gusto kong tumula para sa kanila. Gayatin ang bawang ng dahan-dahan, ang tula ay atin nang simulan. Bakit kailangan husgahan ang mga taong walang kasalanan? Bakit kailangan pahirapan at saktan ang mga taong may karapatan? Sa puntong ito ay ipiprito muna natin ang tanigue. At pakiusap, kaibigan, pakinggan mo itong maigi. Dito sa mundong ating ginagaliwan, salot kung tawagin sa lipunan, sa mundo ng mapanghusga, may masabi lang sa kapwa. Teka at mukhang ayos ng aking pagkaprito. Pwede nang hanguin at isantabi muna ito. Maglagay ng butter at gisahin ang bawang. Uy ikaw, oo ikaw, tayo ay parehong tao lamang. Oo, parte sila ng LGBT sa kaalaman ng iba. Ngunit sapat na bang basihan yun para husgahan sila? Dahil lang sa pagkatao nila ay sisirain natin ang buhay ng iba?
Ilagay na ang napritong tanigue at hayaan lamang na manuot ang lasa ng butter at garlic. Uulitin ko, kaibigan, respeto sa isa't isa ay dapat lamang maibalik. Konting minuto pa'y pwede na itong ihain. Pagmamahal sa kapwa'y ating likhain. Charan! Tapos na ang ating buttered garlic tanigue. Sunod natin lulutuin ay tanigue steak. Maggayat lamang ng sibuyas, tandaan na ang pagiging makatao ay walang katumbas. Bilang tao ay may mga karapatan rin sila. Bilang likha ng Diyos ay nasasaktan rin sila. Mahilig tayong manghusga, ngunit alam ba natin ang kwento nila? Ang mixture ng toyo, tubig, kalamansi ay ihanda. Wala tayong karapatan para sirain ang pagkatao nila. Wala tayong karapatan para husgahan agad sila. Tao rin sila na dapat ay mahalin. Hindi sila nabuhay para sirain natin. Maggisa. Oo, tayo'y magkaisa. Bakit hindi na lang natin tanggapin? Bakit hindi na lang natin sila mahalin? Karapatan rin nilang mabuhay ng masaya at syempre karapatan nilang mabuhay ng mapayapa.
Isama na ang toyo mixture. Ang pritong tanigue ay isama. Kahit anong gawin natin, hindi na mababago ang pagkatao nila. Walang mangyayari kung patuloy nating sisirain ang iba. Nilikha tayo ng Diyos ng magkakaiba. Bakit lang natin yun tanggapin, di ba? Sa puntong ito ay pwede na ihain. LGBT man sila sa inyong paningin, nararapat pa ring mahalin. Nabuhay sila sa mundo hindi para sirain, kundi patunayan na parte rin sila ng mundo natin. Happy Pride Month!